Si Lucas, kasama ang iba pang mga kalahok, ay dumating na sa lugar at matiyagang naghihintay sa simula. Lumapit sa kanya si Ethan, ipinulupot ang kanyang braso sa balikat ng lalaki at nagtanong ng may pagtataka kung may kakayahan si Lucas na nagpapataas ng physical strength dahil tila wala siyang transportasyon ngunit sa ilang kadahilanan ay hindi siya nakasuot ng windproof glasses. Dito ay sumagot si Lucas na hindi siya gumagamit ng ganoong mga kakayahan. Mayroon lamang siyang magandang bilis at hindi kailangan ng anumang salamin. Ngumiti ng malaki si Ethan at sinabi na ngayon ay tila magiging napaka-interesante ang araw. Pagkatapos ay ikinwento niya kung paano niya narinig na maging ang S-rank Purple Panther ay inimbitahan dito at si Alice Wilson na isang A-rank ay inimbitahan din. Biglang, naputol ang kanyang kwento sa tawag ni Lucas. Nang itinaas ng mga lalaki ang kanilang ulo, nakita nila si Alice sa harap nila na nakasuot ng sports uniform na may ngiti sa kanyang mukha. Sinabi ng dalaga na hinihintay niya ang pagkikita na ito kay Lucas at sinabi na ngayon ay nasa parehong koponan sila. Sa paglapit sa kanya, pinaalala niya sa lalaki na noong huling beses ay nagkasundo sila na magtrabaho ng magkasama at hindi niya maaaring sirain ang pangakong iyon. Biglang, sumingit si Ethan sa pagitan nila na may masayang ngiti sa kanyang mukha at sinabi na mayroon din siyang kakayahan sa bilis at kung si Alice ay ipare sa kanya, madali nilang makukumpleto ang gawain. Huminga lang ng pagkadismaya ang dalaga, sumasagot na siya ay isang user lamang na may kakayahang pagbutihin ng physical strength kung saan milyon-milyon ang ganoon at wala siyang interes sa kanya. Tiningnan ni Lucas ang kanyang kaibigan nang nagulat na ang kanyang mga puso ay literal na nadurog sa maliliit na piraso. Ilang minuto pagkaraan, tumunog ang isang babala na malapit nang magsimula ang pagsusulit at lahat ng kalahok ay dapat kumuha ng kanilang mga pwesto at maghanda. Agad pagkatapos nito, nagmadali ang lahat sa starting line. Maraming kalahok ang nasa mga kotse ngunit mayroon ding mga kumpiyansa sa kanilang mga physical abilities at naglaro ng walang anumang transportasyon. Kabilang si Lucas sa kanila. Nang magsimula ang countdown, kinabahan siya. Matapos ang pagbibilang sa zero, pinayagan ng magsimula at bilang kumpirmasyon sa mga salitang ito, nagpaputok ng baril ang isa sa mga organizer, nagbibigay ng karagdagang senadoryas upang simulan ang pagsubok.
Sa sandaling tumunog ang putok, karamihan sa mga kalahok ay agad na lumipad sa kalangitan sa nagulat na tingin ng mga manunood. Ang isa sa mga kalahok na ito ay tumingin sa ibaba at ngumiti ng nasisiyahan, sumigaw na ang mga lumilipad ay hindi matatalo sa isang sports car. Gayunpaman, hindi niya napansin ang balakid na lumitaw sa kanyang landas sa anyo ng isang lumilipad na gansa. Aktibong sinimula ng ibon na tuktukan ang lalaki na iwan siyang nalilito. Ilang sandali pagkaraan, lumitaw ang ilang gansa pa sa kalangitan, naghahanap ng kanilang mga biktima. Sinabi ni Veronica mula sa kanyang upuan na kung napakadali lang maglakbay sa hangin, marami ang magdadala ng mga lumilipad na makina. Pagkatapos nito, binalingan ng dalaga ang tingin kay Valeria at tinanong kung kinikilala niya ang mga halimaw na ito. Tumango siya at sumagot na ang mga ipinatawag na nilalang sa harap nila ay B-rank. Nang muling tumingin si Valeria sa kalangitan, nagulat siyang inihayag na ang koponan ng paglipad ay bumagsak na sa karera at ang pamumuno ngayon ay pagmamay-ari ng mga kalahok sa mga sports car. Ang isa sa mga kalahok na nagawang makalamang ay sumigaw na ito ang magiging pinakamadaling pagsubok sa pagmamaneho. Biglang, may humabol na isa pang kotse. Ang mga racer ay nagmamaneho ng mabilis, ganap na hindi makilala ang kalsada at ang mga balakid. Sa harap nila, masyadong abala ang mga lalaki sa pagtatalo sa kanilang sarili. Sa isang punto, mas lalong bumilis ang itim na kotse, nangunguna. Gayunpaman, inilagay ng isa sa mga organizer na nakatayo sa kanyang daan ang kanyang palad sa harap niya at binulungan ng scroll upang kunin ang atensyon ng mga kalahok. Malakas na sumumpa ang tao sa loob ng itim na kotse nang biglang lumitaw ang isang pader ng mga bula sa harap niya. Binigyan ng lalaki ng mahigpit na pangaral ang lahat ng human racer at pinaalalahanan sila na ang mga hero ay dapat magligtas ng mga tao at hindi dapat kailanman lumabag sa mga patakaran habang isinasagawa ang mga misyon upang walang sinuman ang masaktan. Sa sandaling iyon, tumakbo si Ethan sa kanilang tabi at hindi napigilan na tumawa ng nasisiyahan sa pagkakita ng eksena. Masyadong nadala, huli na niyang napansin ang matandang lalaki na naglalakad sa unahan. Dahil dito, nagbanggaan sila at parehong lumipad sa magkaibang direksyon. Bumagsak ang lalaki sa lupa, malakas na tumama ang kanyang ulo at dinudugo ang kanyang ilong at bibig. Tumalon mula sa kanyang upuan, tiningnan ni Ethan ang matandang lalaki ng may takot, hindi naintindihan kung saan nakuha niya ang ganoong seryosong pinsala.
Kasabay nito, dalawang kalahok pa ang tumatakbo sa kanilang tabi ngunit nagpasya silang hindi makialam sa bagay na ito upang hindi makakuha ng hindi kinakailangang gulo at hindi magsayang ng oras. Nagpasya si Ethan na hiramin ang kanilang taktika at dahan-dahan, bago pa man may sinumang makapansin sa kanya, umalis sa lugar, ngunit hindi siya pinayagan ng matandang lalaki na bumangon mula sa lupa na gawin ito. Sumisigaw ng malakas na wala siyang anumang konsensya dahil sa pagkabangga sa matandang lalaki ay naglakas loob siyang umalis na lang at iwanan ang nasugatang lalaki sa kanyang kapalaran. Si Lucas, gayunpaman, ay sumulong ng walang anumang problema. Tumalon sa mga bubong, lumapag si Alice sa tabi ng kanyang sasakyan, nakakapit dito. Lumingon ang lalaki mula sa kanya at sinabi na ang unibersidad ay naglagay ng maraming pagsisikap sa pag-oorganisa ng pagsubok na ito, ginagamit pa nga ang illusion magic. Nagulat na tiningnan siya ni Alice at tinanong kung ibig sabihin niya na ilusyon lang ang matandang lalaki. Tumango si Lucas at naghahanda para sa isa pang pagtalon, binalaan ang dalaga na mayroong dalawang tao sa kanilang daan. Sumagot siya na talagang inaabangan niya ang susunod na pagsubok. Sa pagtingin sa direksyon na ipinahiwatig sa kanya, napansin niya ang dalawang lalaki na binalaan ni Lucas sa kanya at sa kamay ng isa sa kanila, nakita ng dalaga ang isang martilyo. Nakita rin ni Valeria ang dalawang ito at nagtanong kung sino sila dahil kung mga hero sila, agad niya silang makikilala. Pinigilan ni Veronica ang pagtawa at sumagot na ayon sa impormasyon na mayroon sila. Hindi nag-aaral ang mag-asawa sa University B ngunit mayroon ng ipinadalang mga mentor upang pigilan sila kung kinakailangan. Sa pagsubok na ito, ang mga kalahok ay sumasailalim sa lahat ng uri ng pagsusuri, ang ilan ay maaaring maging delikado. Samantala, tinawag ng direktor ng unibersidad ang isa sa mga bagong guro sa kanyang opisina. Si Sean, na may nakaka-relax na ngiti sa kanyang mukha, ay nagsabi na hindi kailangang mag-alala ang director dahil walang problema siyang aalagaan ang dalawang slacker. Isa sa mga lalaki na nakatayo sa bubong ay sumigaw kina Lucas at Alice na mararanasan nila ngayon ang tunay na kapangyarihan ng isang B-rank hero. Sa sumunod na sandali, nagsimula siyang magbagong anyo sa isang hayop. Agad na lumitaw ang kanyang mga pangil, tumalas ang kanyang mga tampok sa mukha at lumitaw ang isang buntot. Umupo siya, ipinapatong ang kanyang mga palad sa malamig na ibabaw ng bubong at malakas na ngumuya. Ang eksenang ito ay tila napakatamis kay Alice at hindi niya napigilan ang kagalakan na bumalot sa kanya. Si Lucas na nakatayo sa tabi niya ay hindi ibinahagi ang mga emosyon ng dalaga. Binalingan niya ang tingin sa lalaki na bumaling sa kanya at sinabi na siya na ang haharap sa kanya at si Alice ang haharap sa pangalawa. Sa sumunod na sandali, tumalon siya at tumakbo patungo sa kanyang kalaban.
Sinabi ni Michael na nagbahagi ng kanyang katawan na upang makontrol ang kapangyarihan, kailangan munang maramdaman ni Lucas ang paggalaw ng bawat kalamnan at buto. Hindi balak ni Finn na umupo at maghintay na atakihin kaya tumalon siya patungo sa kanya. Mabilis na nag-react si Lucas sa atake ng kanyang kalaban at sinuntok siya sa tiyan. Ang suntok ay nagdulot ng katangian na tunog ng nabaling buto ng gulugod. Agad na bumulwak ang dugo mula sa bibig ni Finn. Hindi niya naintindihan kung saan nakuha ng isang bata ang ganoong kalaking lakas. Nagulat din si Lucas. Tila sa kanya ay mas malakas at mas mabilis ang kanyang kalaban ngunit lumabas na mahina ang kanyang resist at endurance. Nakasandal sa lalaking nakahandusay sa lupa, iniabot niya ang kanyang kamay at nagtanong kung ayos lang ang lahat dahil medyo mali ang kanyang paghusga sa kanyang lakas. Sumigaw si Finn na sumobra na si Lucas, unang tinalo siya at ngayon ay naglakas loob siyang kutsain ang kanyang natalong kalaban. Biglang, isang naglalagablab na bola ang lumitaw sa tabi ni Lucas, lumilipad diretso patungo sa kanya. Nagawa niyang tumalon pabalik at iwasan ang hindi gustong pinsala mula sa pagsabog. Aktibong iwinawasiwas ng pangalawang umaatake ang kanyang martilyo sa magkabilang panig, naghahadyas ng naglalagablab na mga bukol sa dalaga na mahusay na umiiwas sa lahat ng kanyang mga atake, ngunit nang dumami ang mga naglalagablab na lumilipad patungo sa kanya, gumawa siya ng isang fire extinguisher cylinder. Nagulat na pinanood ni Lucas ang dalaga na pinapatay ang apoy. Sinabi niya at ni Michael na ang kanyang kakayahan na lumikha ng mga item ay napakakapakipakinabang. Kung makakagawa rin siya ng kagamitan, magiging mahusay iyon. Nang mawala ang usok, nakita ni Lucas na nawala ang kalaban na kinakalaban niya, ngunit sa sumunod na sandali, napansin niya ang paggalaw ng bahagya sa gilid. Sa pagbalibag kay Finn sa kanyang balikat, tumakbo ang pangalawa nang napagtanto niya na hindi niya kaya. Sa oras na ito, nagawa na ni Valeria na makahanap ng impormasyon tungkol sa dalawang ito at ipinaalam niya sa mga manunood na ang mga hero na ito ay miyembro ng Firecloud Society. Ang isa sa kanila na may kakayahang magbagong anyo ay tinalo ni Lucas sa isang suntok lamang. Si Veronica na nakaupo sa tabi niya ay masayang sumigaw na dapat mapansin ng lahat ang batang ito at padalhan siya ng regalo dahil marahil sa malapit na hinaharap ay magiging isang napakalakas na hero siya. Hindi nakalayo ang mga nakatakas na hero. Sa sandaling naisip nilang ligtas na sila, lumitaw si Sean sa harap nila at sinabi na ang mga naglakas loob na hawakan ang kanyang mga estudyante ay dapat magbayad ng buo para dito. Ang ating mga hero sa oras na ito ay nakarating na sa finish line. Tiningnan ng dalaga ang malaking screen at napabuntong hininga sa pagkadismaya nang makita na siya at si Lucas ay nakakuha ng ikalabing apat at ikalabinlima na pwesto.
Ang lalaki na nakatayo sa tabi niya ay sinabi na hindi siya dapat mag-alala tungkol dito dahil sapat na ang laban na iyon upang mapansin sila. Binalingan ni Alice ang tingin sa kanya at tumango ng may nasisiyahang ngiti. Sa sandaling iyon, mental na sinabi ni Michael kay Lucas na oras na para umalis siya. Seryosong tumingin ang lalaki sa unahan at sumagot na ayos lang ang lahat. Kaya niyang intindihin ang sarili niya. Mula ngayon, ang asul na bukol ng enerhiya na lumabas mula sa katawan ng Association Director ay naglakbay ng malayo at sa wakas ay nakarating sa isa sa maliliit na walang taong isla sa gitna ng dagat. Sa pagbaba dito, pumasok ang bukol sa kuweba na matatagpuan doon. Ilang sandali pagkaraan, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang desyertong silid. Sa gitna nito ay nakatayo ang isang estranghero na nakasuot ng kapa at sa itaas niya mula sa kisame ay nakabitin ng maraming asul na tentacles. Lumapag ang bukol sa lupa sa harap ng lalaki at muling naging isang asul na halimaw. Pagkatapos nito, inihayag niya na mayroon siyang napakahalagang impormasyon. Sa pagtanggap ng isang bahagyang tango ng pag-aproba, sinabi niya sa kanila na ang isang hero mula sa organisasyon ng Judge ay umabot sa ikatlong antas ng spiritual power. Isang ngisi ang lumitaw sa mukha ng lalaki na nababalutan mula ulo hanggang paa ng isang kapa at sinabi niya na mayroong kawili-wiling nangyayari. Kinabukasan, iniulat ni Lucia sa kanyang kapatid na sa ilang kadahilanan ay nakita niya ang ilang madilim na asul na shoot na nagising ngunit sa loob lamang ng ilang segundo. Nagulat si Michael sa balitang ito at nagtatanong ng hindi makapaniwala kung talagang nakakakita siya sa pamamagitan ng mata ng ibang tao. Sumagot ang dalaga na tatlong beses lang niya itong nagawa ngunit lahat ng ito ay kinasasangkutan ng iba pang mga kinatawan ng Dark Blue Race. Sa pagbukas ng laptop, nagtanong ang hero kung naaalala niya kung nasaan sila. Pagkatapos ng sandaling pag-iisip, sumagot si Lucia na ang unang beses ay isang malaking puting tower sa pangalawang rehiyon, ang pangalawang beses sa clubhouse, ang pangatlong beses sa loob ng mansion. Pagkatapos makinig sa mga description ng mga lugar, sinubukan ni Michael na makahanap ng katulad. Ilang minuto pagkaraan, sumigaw siya na natagpuan niya ang clubhouse at hiniling kay Lucia na tingnan kung ito ang parehong gusali. Lumapit ng bahagya ang dalaga, tinitigan ang screen. Tumango siya at sumagot na ito nga iyon. Nakita niya ang mga tao mula sa Dark Blue Race na pumunta doon upang magpagupit o magpaganda ng kuko. Sumimangot si Michael nang may alaala na kumikislap sa kanyang isip na kabilang sa pamunuan ng Knights of the Round Table ay mayroong tiyak na isang dalaga na nagmamay-ari ng kalahati ng kanilang mga shares ngunit wala siyang kahit isang pahiwatig ng kakayahan.